Iniisip mo bang bumili ng N W O W S P eBike o may sarili ka na? Bago ka pa magpatuloy sa biyahe, kailangan mong mapanood ito. Ibabahagi ko sa inyo ang top thirty common issues na dapat malaman ng bawat may-ari ng N W O W S P eBike. Tatalakayin natin ang mga isyung makakatulong sa iyo na makatipid sa oras, pera at stress. Isa pa, para mapaganda ang iyong pagbiyahe. Tuklasin natin ang mga tips para maiwasan ang mga isyung ito at makuha ang pinakamahusay na performance mula sa inyong ebike. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-like at share na din sa inyong mga kasamahang rider at mag-subscribe para sa mas marami pang video tungkol sa ating W S P eBike. Isang paalala pala, yung mga sasabihin kong mga issue dito ay yung mga na-experience ko na issue nung ako ay bumili ng W S P last year. So ito po ay mostly about sa stock na W S P at ito ay ang mga W S P na nabili last year. Kasi yung mga bagong W S P, alam ko meron na ginawang mga improvements si N W O W. Kaya medyo mas maayos na ngayon yung mga bagong W S P. So una sa pinaka-common na mga naging issue dati ng mga bumili ng W S P ay ang sumasayad na tapalodo. Yung sa harap na tapalodo, uh, sumasayad po yung gulong dyan. Lalong-lalo na pag ikaw ay nalubak, um, or ikaw ay nasa humps. Uh, yung naging issue niyan kasi sobrang lambot po ng front suspension at yung ating naging solusyon dyan ay ang pagdagdag ng fork oil. Yung iba naman, tinatanggal na tapalodo sa likod, yung maliit na part sa likod kasi natatanggal yun. So yung iba tinatanggal o pwede namang tapyasan mo ng konti. Yung pangalawang issue naman dito sa W S P ay yung kanyang side stand.
Uh, paraan na binabawasan natin yung top stand.
Yung side stand po ng W S P, uh, hindi po maaasahan. Kaya kung maaari, huwag nyo pong gamitin yung side stand kasi marami na tayong, uh, kasamahan na gumamit ng side stand at natumba po kanilang na W S P.
So, imbes na natanggal ko siya, yan para makatulong talaga siya sa bigat.
Pero po dito sa channel na to, meron po tayong improvements na ginawa dyan sa ating side stand.
Ngayon, kung gaano kalaki yung bawas, niya, mas maganda bumili para sa para sa niya.
Uh, pakicheck po dito sa mga videos ko sa uh, aking channel. At share ko rin yan dito sa ating video. Yung pangatlo na naging issue ko sa W S P ay ang kanyang footrest. Ang issue kasi dito ay tumatama yung paa ng back ride. Lalong-lalo na pag na-traffic po kayo, hindi siya komportable sa biyahe na tumatama lagi yung uh, paa nyo. Kaya meron din tayong ginawang improvements dyan. Nandito rin po sa aking channel. Try nyo pong hanapin pero share ko rin po dito sa ating video. Pang-apat na issue ko para sa W S P ay ang kanyang brake lever. Kung inyong makikita, yung brake lever niya po ay sadyang malayo po talaga siya mula sa, sa handlebar. Kaya minsan nakakapagod din sa kamay kasi Kung ako pag nagda-drive ako, parating nasa brake din talaga yung kamay ko eh, para safety lang. Patuloy natin pag-usapan yung tungkol sa brake at ang panlima ko naman po ay actually isa po siyang safety feature. Ito ay ang kanyang brake sensor. Kapag naka-activate kasi yung inyong brake sensor, hindi nyo po makokontrol ang pag-throttle. Kahit konting brake lang yung gagawin nyo, hindi po talaga aandar ang motor kahit na i-full throttle nyo pa. So para mapaandar nyo yung motor or yung e-bike, kailangan bitawan mo talaga sa pag-brake. Ngayon, naging issue ko dyan kasi uh, pag matraffic, hirap kontrolin, lalo na pag mabilisan na pag-andar. Mahirap kontrolin talaga yung motor, kaya biglang nagiging issue ko dati is biglang andar siya agad. So para sa akin, parang delikado na baka mabangga ko yung sasakyan sa harap, or worse is makabangga ako ng tao kasi nga medyo hirap siyang timplahin. So nung tinanggal ko na yung brake sensor, natitimpla ko na yung pag-andar ng throttle kahit naka-brake ako ng konti para hindi siya biglaang andar. At isa pa sa naging problema ko dyan sa ating brake sensor, uh, lalong-lalo na pagpaakyat po. Pagpaakyat po yung uh, mga kalsada. O, delikado po yan kasi bibitawan ko yung brake bago ko paandarin yung, yung throttle. Tendency is yung e-bike nyo po ay aatras siya. So which is delikado kung merong sasakyan sa likod. Pang-anim, hindi po waterproof yung ating head panel. Um, at nagkakaproblema po tayo dito, or ako personally na-experience ko, first time ko pong maulanan, nagloko po yung aking mga signal lights nung nabasa siya. Pero naayos naman pag natuyo na. No, yun nga lang po, syempre, hindi po kayo makapagbiyahe kasi yung sa akin, namatay talaga siya eh. I mean, umaandar yung mga ilaw pero ayaw tumakbo. Kasi nga yung posible na yung brake sensor or isa sa mga brake sensor ay nabasa. So, parang iniisip ng e-bike ngayon na naka-activate yung brake. So, hindi dapat ganun. Kaya, tinanggal ko yung brake sensor. Ika seven na common issues ng ating W S P, uh, tungkol pa rin sa front panel natin, yung mga wirings po niya, um, in a way, maingay siya. Uh, plastic lang po yung ating uh, frame. So, yung nangyayari, yung mga wirings, since hindi siya nakatali, andun lang siya lahat sa loob. So, pag tumatakbo ka, yung mga wiring, uh, maingay sa loob. Yung solusyon lang naman dun ay itatali mo lang sila. Pangwalo, usapang wires pa din. So, yung mga wires ng W S P para sa akin ay medyo maliliit po siya. Considering na syempre L E D po yung mga ilaw, kaya siguro maliit yung wirings at syempre para makatipid na rin siguro yung N W O sa, sa gastos, kaya uh, maliit po yung uh, mga wires. At dahil maliit yung wires, minsan nagiging maluwag po siya sa mga connectors. Ilang beses ko pong na-experience na natanggal po yung mga uh, wire sa kanyang connector, lalong-lalo na dito sa harap sa mga signal lights. Natanggal po yung mga wire niya. Or minsan, natanggal mismo yung connector, medyo maluwag po. Number nine, yung stock na gulong po ay madulas. Madami po tayong mga kasamahan na nadulas po dyan sa stock na gulong. Kaya tayo, pinalitan din po natin yung ating gulong. At meron din tayong video dyan. Number ten, isa sa mga pinaka-common din na issue ng mga kasamahan nating uh, merong W S P at mga uh, member din po sa ating mga group chat ay ang uh, display panel. Yung display panel ng W S P, in a way, madaling masira. Ang dami nating mga kasamahan na nasira yung, or hindi naman nasira, kundi nag-black out yung kanilang uh, display panel. At meron po tayong mga solusyon dyan. Most of the time, yung nagiging issue lang naman doon ay pinapalitan nila yung uh, diode. Eh, merong isa o dalawang diode na pwede kang palitan at maayos naman. Number eleven, isa sa mga important component dito sa ating W S P ay kanyang headlights. Pero naging issue po siya sa akin kasi hindi siya po, hindi po siya ganun kalinaw. Mahina po yung kanyang headlights. Sa katunayan, bibili po sana ako ng bagong headlights para sa kanya, pero sinubukan ko muna mag-install ng mini driving lights. Ngayon, yung mini driving lights na yun, mas maliwanag pa po kumpara sa headlights. Kaya uh, yan na po yung gamit-gamit ko ngayon. Number twelve, isa pa sa mga common issue dito sa ating W S P kasi nga plastic po yung, yung frame niya.
Kaya dahil sobrang init dito
Maingay po ang kanyang uh, body or ang frame or even sa upuan.
minimum
Pag tumatakbo yung W S P, ang ingay po talaga. No, parang yung may langit-ngit na sounds.
down. Kaya
Pero meron tayong mga solusyon dyan kung paano yan ayusin.
dahil sobrang
At shout out po pala kay Sir Wolf. Siya yung nag-share sa akin kung paano ayusin yung maingay na upuan.
minimize na.
At ngayon, tahimik na tahimik po yung aking upuan. Maraming salamat sa iyo, Sir Wolf. Number thirteen, yung placement po ng converter ng ating W S P, nasa gilid po siya. Madali pa rin po siyang pasukin ng tubig kasi nasa gilid lang siya. At yung area na yan ay open siya. Pwede siyang matalsikan ng tubig, ng putik. Sabi ng N W O W, waterproof naman po yan. Pero hindi natin alam eh. Pwede naman pasukin niya ng tubig talaga. At once na napasukan niya ng tubig, most likely magkakaproblema po kayo sa mga ilaw, sa mga accessories or anything man na gumagamit ng twelve volts kasi yung ating converter, siya yung nagbibigay ng twelve volt supply sa ating e-bike. Mas maganda na ilipat po yung posisyon niya or ang location niya sa mas mataas. Number fourteen, ang ating W S P ay mababa po ang kanyang ground clearance. Sumasayad sa mga humps, pero may mga solusyon din po tayong nagawa dyan. Unang solusyon ay ang pagpapalit po ng rear shock o ang pagpapalit din po ng gulong, yung mas mataas na gulong, which is both yan ay ginawa ko at medyo tumaas ng konti lang naman yung ating W S P at naiiwasan natin yung mga sayad sa humps dahil sa mababang ground clearance ng ating, uh, e-bike.
Number fifteen, ito ay reported po ng iba nating mga kasamahan na hirap na hirap silang i-lock ang upuan or i-open ang compartment. No? So i-lock or i-unlock ang upuan. Hirap na hirap po sila. Pero meron po tayong video na ginawa yan dito sa ating channel. Uh, panoorin nyo na lang po kung paano. Mga suggested na mga solusyon kung paano natin maiwasan ang ganyang mga problema. Number sixteen, pwedeng buksan ang compartment kahit walang susi. Ngayon, meron tayong solusyon dyan. Kung sakasakali mang naiwan mo ang inyong susi sa, uh, sa loob or nawala mo yung susi or uh, nasira mo yung susi. Pero hindi ko po pwedeng i-share dito sa inyo. Kung gusto nyo po, try nyo po ako i-message. Siguro bigyan nyo muna ako ng proof ng ownership na sa inyo yan yung W S P bago natin, uh, bago ko kayo turuan kung ano ang gagawin, no? Pero yan po ay para lamang po sa mga proteksyon ng mga <laughs> W S P owners. At um, ako po, meron akong ginawang solusyon dyan na para uh, maiwasan buksan ang ating um, W S P, yung compartment, kahit walang susi. Number seventeen, wala pong takip sa ilalim ng ating W S P. Kaya mabilis siyang pasukin din ng alikabok, ng putik. Kaya mas maganda na kahit papano, uh, lagyan po siya ng uh, takip. Uh, baka sabihin, eh, kasi ventilation yan. Eh, yung gilid ng W S P, yung buong upuan mo, open naman yan eh. Pwede naman lumabas dyan yung init kung sakasakali man. Number eighteen, ito po ay isang safety feature din ng ating W S P, pero minsan parang nagiging issue din po siya. Yung kanyang alarm. Yung kanyang alarm po ay medyo malakas. Lalo na yung kanyang tweet-tweet. <laughs> Yun, medyo malakas po yung kanyang alarm. So, which is good naman sana. Uh, at talaga, uh, safety feature na siya. Pero minsan kasi nakaka-istorbo na eh. Lalo dito sa amin na kung lalabas ka ng medyo gabi na o madaling araw sa trabaho, uh, medyo may kalakasan talaga yung kanyang pagtunog. Number nineteen, uh, hindi maayos ang pagka-weld sa may bandang swing arm. Akala ko dati ako lang yung may issue dito eh. Ako, pero one time meron pong nag-share sa, uh, G C na nagka-issue din sila ng ganun. So pa-check nyo din yung sa inyo. Uh, baka meron din kayong issue dito do, sa may bandang, uh, swing arm. Um, madali lang naman, uh, ayusin. Pero nung nalaman ko na yung iba meron din ganun, so pakicheck din yung sa inyong mga unit nyo. Baka meron din ganyang issue at magawa nyo na ng, uh, solusyon bago pa lumala. Isang mabilis na welding lang yan, ayos na. Uh, number twenty, Ito ay reported din po ng iba nating mga kasamahan. Madaling masira ang kabitan ng ating side mirror or yung bolt, uh, dito sa likod ng ating W S P. Uh, hindi ko alam kung dahil sobrang lambot lang ng metal na ginamit ng, uh, N W O W o napasobrahan ng lakas sa pag, uh, higpit ng side mirror. Pero marami pong nag-report sa atin na, uh, nasira yung kanilang, uh, mga lagayan ng bolt na yan. At yung sa akin, ginawan ko na siya ng paraan, hindi siya, uh, masisira agad at napapalibutan na siya <laughs> ng epoxy. At least sana makatulong naman yung epoxy. Pero so far, buhay pa naman. Nakailang baklas na rin ako ng side mirror. Uh, okay pa naman siya. Uh, number twenty-one, medyo hindi naman ka katibay yung ating plastic frame, no? Yung body frame ng ating W S P, medyo marupok siya. Lalong-lalo sa akin na wala po akong parking space kasi, so yung aking W S P ay nakabilad sa, uh, labas. So medyo lumulutong yung plastic, yung kung pwede natin tawagin ganun. Medyo lumulutong siya at mabilis siya mag-crack, mabilis siyang, uh, masira. Sa katunayan, itong aking upuan na part na yung body frame, tanggal na po yan. Yung ginawa ko lang, pinaglalagyan ko lang ng epoxy para buo pa din. Number twenty-two, marami rin sa ating mga kasamahan ng W S P users na nag-report na yung susi nila ay nabali. So check nyo rin yung mga sa inyo, yung sa mga susi nyo, medyo konting alalay sa paggamit at, uh, konting ingat para, um, hindi siya madaling masira. Or kung gusto nyo, kung meron kayo sa lugar nyo, pagawa nyo na agad ng duplicate kung sakasakali mang maputol. Number twenty-three, ito isa sa mga pinaka-common din pala na issue dati nung nagsisimula ako sa W S P. Ito ay ang mabigat is center stand. At, uh, mabigat din siya syempre sa pag tinanggal mo siya sa pagkaka-center stand. So meron din akong shinare dito sa aking channel kung paano mapadali yung pag-center stand, uh, na hindi kayo mahihirapan. At, um, kung kayo naman ay may extra budget, try nyo pong magpalit ng shock sa likod, yung three hundred ten millimeter na shock sa likod, at makakatulong po yun, uh, para mapagaan yung pag-center stand. Or yung una kong ginawa kasi yung nagpalit ako ng gulong, yung mas mataas na gulong, uh, kumpara sa stock. At yun, nakatulong din po yun na mapagaan yung pag-center stand. Number twenty-four, Usapang center stand pa din, ang issue ko ay ang layo ng pag-atras ng e-bike pag nag-center stand ka. Naging issue siya dito sa akin kasi medyo makitid lang po yung kalsada sa amin. Siyempre madami rin pong dumadaan-daan. Naging issue po siya kasi pag inatras ko, ah, pag nagparking po ako ng W S P at nag-center stand ako, ah, yung dulo niya eh parang malapit na sa gitna ng kalsada, which is delikado kasi baka sumabit yung ibang sasakyan, no? Kaya yung pag-parking ko sa kanya ay patras na para kung umatras man siya ng sobra, at least doon siya sa sidewalk umatras, hindi yung sa gitna ng kalsada. At isang issue ko pa niyan kasi baka yung center stand ko is masyado na siyang nakaslant. Um, pag i-center stand ko siya, which is baka delikado na kung may ano nang nangyayari dyan sa baba at hindi ko pa yan nasilip. Pero gagawan ko ng paraan yan para na maisaayos ng konti ang kanyang pag-center stand. Uh, yung number twenty-five, ito mga minor lang na mga issue kasi nakita ko yung diferensya talaga nung pinalitan ko siya. Yung number twenty-five ay medyo matigas ang shock sa likod. Medyo lang, sakto lang. Kaso nasubukan ko kasi na, uh, simula nung pinalitan ko siya, T T G R na three hundred ten millimeter na recommended dito sa ating, uh, group, medyo ramdam ko yung pagbabago ng, uh, riding comfort sa likod. No? So, hindi siya gaya nung stock na talagang parang medyo matagtag po talaga siya. Pero nung pinalitan ko na siya nitong, uh, three hundred ten millimeter na shock, medyo mas kalmado na yung andar niya sa likod. So, happy ako dun sa improvement na yun. Number twenty-six. Eto, may mga kasama din tayo na nag-report na hindi nagfu-full bar ang kanilang panel. At meron tayong ginawang video dito sa ating channel kung paano ayusin po yan. Napakadali po lamang. Uh, number twenty-seven, mabigat mismo yung W S P. Naalala ko dati meron tayong mga ibang kasamahan na bumili ng W S P para sa kanilang, uh, asawa at medyo nahihirapan, lalo na po yung mga kasamahan natin mga babae, nahihirapan po sa W S P kasi nga malaki po siya at medyo may kabigatan po talaga. Kahit ako po, kakabili ko lang na medyo nag-adjust din po ako dahil sa bigat po ng W S P. At yung sumunod ay ika twenty-eight, medyo, uh, related po dito sa kabigatan, <laughs> mabigat na W S P. Ito ay ang medyo may kataasan yung, uh, unit. Konti lamang, konti lang. Uh, pero meron din po tayong mga kasamahan dito na Ang height four eleven po siya, babae pa po. Sanayan lang din. Kasi meron tayo isang member dito. Shout out po sa inyo kung nandito po kayo. Uh, isang mother po siya. I think mga nasa five feet din po ang height niya at gamit, uh, gamit niya po yung W S P para pagsundo hatid sa kanyang anak. Nakaya din po nila at for sure po makakaya nyo din dun sa mga nagbabalak pala na bumili ng W S P. Ano, uh, konting adjust lang po yan. Masasanay din, sanayan lang din. Ika twenty-nine po, medyo malayo po yung handlebar pag ikaw po ay nakaupo. Sa, pag ikaw po ay nakaupo, medyo malayo po sa katawan yung handlebar. Kaya ang nangyayari is parang mabilis mangalay yung, sa akin personal po, nangangalay po yung aking mga kamay. Yung height ko po ay nasa five five po ako at uh, yun, pag tumatagal-tagal po yung gamit ko sa W S P, nangangalay po yung kamay ko. Uh, medyo naka-extend po siya kasi lagi. Kaya ako nag-a-adjust na lang lagi yung katawan ko para maging komportable siya. Pero sanayan lang din. Ma, uh, masasanay din <laughs> kayo dyan sa paggamit ng W S P. Number thirty, ito naman ay depende naman po sa uh, owner ng W S P. Pero isa sa maging common <laughs> issue ng W S P, lalong-lalo na po na nagpa-member kayo sa, uh, sa group chat. Kaya kung ako yung inyong tatanungin, huwag po kayong magpa-member sa group chat ng W S P kasi baka magkakasakit kayo ng panay upgrade. Panay upgrade ng accessories. Sa dami ng mga accessories na uh, sinishare ng mga kasamahan nating mga miyembro, maiinganyo kayong bumili din at magastos po <laughs> yung uh, mga accessories. Kaya kung kayo po ay nagtitipid, konting exercise lang po sa pagpigil ng sarili na bumili ng mga accessories kasi po sobrang ganda naman po kasi tingnan pag na-upgrade mo ang inyong W S P. So pinag-usapan natin ngayon ang thirty common issues ng ating W S P. Hindi ko sinasabi na madaming problema yung W S P kasi mostly ng mga problema dito ay madaling solusyonan, madaling ayusin. At kung ako naman ang tatanungin nyo kung worth it ba sa dami ng issue na sinabi ko sa inyo, worth it ba na bumili ng W S P? Sa akin po, oo. Worth it na worth it pa din po siyang bilhin. Cost niya po ay mas mura po talaga siya kumpara sa ibang mga e-bikes na available ngayon. At kung gusto niyo malaman mga good things na nagustuhan ko dyan sa W S P, panoorin niyo po yung, uh, video natin ng nakaraan. Uh, meron po tayo dun, uh, twenty top reason kung bakit ko, uh, ginusto na magkaroon ng W S P. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa video ito at sana po ay marami kayong natutunan para ma-enjoy nyo po ang inyong pagbiyahe at ang pagkakaroon ng isang W S P e-bike.
So hanggang sa susunod, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel for more W S P videos. Thank you.